Okay, so ito mga ka-agri yung buga ng ating uh, power spray na uh, may makina. So yan, napakalakas mga ka-agri. So ito yung uh, recommended na gamitin natin para sa pagkontrol ng talakitik sa atin pong uh, maisan. So yung talakitik tinatawag. Okay mga ka-agri, so uso na naman ngayon ang talakitik sa ating pong maisan. So ayan, papansin nyo mga ka-agri. So, agapan natin na hindi uh, tamaan ng uh, pesteng uh, corn plant hopper or talakitik, or sa iba tinatawag na waya-waya, yung, uh, yung ating pong maisan, kasi uh, kapag uh, tinamaan po ito ng uh, corn plant hopper, lalong lalo na yung mga late planting na tulad nito, so talaga na dapat maagapan natin yung pag-atake ng uh, corn plant hopper sa ating na uh, maisan, kasi kapag uh, hindi natin ito naagapan, so <clears throat> sigurado na uh, mangingitim yung atin pong uh, mais. So mangyari, uh, magiging uh, uh, bansot or uh, nahihirapan itong lumaki, uh, at uh, nangyari yung kanyang magiging bunga ay nagiging uh, mga walang laman or napakaliliit. So ngayon mga ka-agri, so agapan natin, no? So dapat kasi pag uh, yung uh, target natin mga ka-agri ay yung uh, talakitik, so dapat yung sprayer na gagamitin natin ay malakas na sprayer. Okay, so mamaya papakita ko sa inyo mga ka-agri. So ito pala yung gagamitin natin na uh, pang-control sa mga pesteng uh, talakitik uh, sa ating maisan mga ka-agri. So ito Solomon. So isa lamang uri ng uh, <clears throat> contact uh, insecticide. So mga ka-agri, hindi tayo gumagamit, gagamit ngayon ng systemic kasi uh, <clears throat> yung ating uh, uh, prevention pa lang naman yung ating gagawin. So pero may nakikita na tayong mga itlog ng uh, talakitik. So ito mga ka-agri, yung mga uh, white white na yan. At meron na rin mga uh, lumilipad-lipad. Okay mga ka-agri, so ito papakita ko sa inyo yung gagamitin nating uh, pang uh, sprayer. Okay mga ka-agri, so ito yung gagamitin natin na uh, sprayer ngayon, ano? So malakas kasi ito mga ka-agri, kaya uh, siguro sa thirty minutes uh, maluwang na yung matatapos natin na may sprayhan, ano? So kasi malayo kasi itong area mga ka-agri, kaya medyo uh, <clears throat> late tayo makapagpa-spray ngayon. So uh, kasi isang ilang uh, oras yung travel natin bago tayo uh, nakarating dito sa area.
So yan mga ka-agri, uh, nagpapa-spray na tayo. So gamit yung uh, sprayer na may makina. <laughs> Mukhang barado. Tatlo yung kanyang nozzle mga ka-agri. Barado yung isa. Pero okay na rin yan. So ito yung dapat na gamitin natin mga ka-agri kapag yung target nating pest ay talakitik. Para sigurado na <clears throat> uh, tamaan natin yung mga peste mga, mga ka-agri. So yan mga ka-agri. So kita nyo yung buga, no, napakalakas. So okay siya na gamitin pang control sa talakitik, waya-waya. Sa English, tinatawag natin itong uh, <clears throat> corn plant hopper. Eee! Okay, so ano ba yung palatandaan na corn plant hopper, talakitik or waya-waya yung umatake sa ating maisan? So ito mga ka-agri, pag, naki, pag namasyal kayo sa inyong maisan at meron kayong nakitang mga namumuting-muting yan, so ito ay itlog ng uh, corn plant hopper. So ayan, itlog yan ng corn plant hopper, at kapag nakita nyo itong mga uh, maliliit na yan, so para siyang uh, green leaf, green leaf hopper sa palay. So ito naman, uh, ang kulay niya ay ito, uh, color uh, mapusyaw na yellow. So ito mga ka-agri yung tinatawag na talakitik. So mangyari kapag napabayaan nyo yung inyong pong uh, mais mga ka-agri, uh, mangyari magkakaroon magka, uh, dadami po yung kanilang populasyon at uh, sisipsipin nila yung uh, <clears throat> katas ng mais, and then uh, magkakaroon sila or magsis, uh, maglalabas sila ng uh, yung kanilang laway or yung uh, tinatawag na honeydew. So yun po, uh, mangyari, mangingitim yung inyong pong uh, mais. So yun na yung magiging dahilan para hindi makalaki or mahihirapang lumaki yung ating mais at uh, maapektuhan ng matindi yung magiging ani natin, ano, uh, magiging uh, maliliit yung kanyang mga uh, bunga. Okay, so mga ka-agri, so pag namasyal na kayo sa inyong maisan at uh, man, meron na kayong mga nakitang mga itlog ng uh, <clears throat> corn plant hopper, so mas mainam na mag-prevent na kayo mga ka-agri at gumamit na ng insecticide para makontrol itong mga uh, corn plant hopper na ito. Okay, so ano nga ba yung mga iba't ibang uri pa ng uh, ng uh, insecticide uh, para ano makontrol yung mga corn plant hopper? Okay, so ito po yung mga insecticide na pwede pa natin gamitin na uh, pangkontrol sa mga uh, talakitik or corn plant hopper.
Alright, so yun lamang po mga ka-agri. Sana ay nakapagbigay na naman ako ng uh, tips, idea, solusyon kung paano nga ba natin makokontrol ang uh, corn plant hopper or talakitik or tinatawag din natin waya-waya, uh, yung uh, pesting ito, no? So sana ay uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel ay huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe at i-hit na rin ang notifications bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na videos. Yun lamang po mga ka-agri. Hanggang sa muli. Maraming salamat.